So I will be announcing and flashing on the screen ten individuals from regional directors to, to um, district engineers that we have received reports of lavish lifestyles. And don't worry, you will get copies of this. Um, and mga reports na rin ng mga nag-implement ng mga either ghost or substandard projects. Kasama na dito, initial pa lang to ha. Uh, initial pa lang to, no? So let me read them to you. So, nagpadala kami ngayon ng mga iba't ibang show cause orders, no? May proseso tayong kailangang sundan dahil marami sa kanila ay uh, mga civil service um, employees or officials and may kailangang proseso. No? So, ang unang step ng proseso, kamukha nung ginagawa natin dati din sa D O T R, sa mga tinanggal nating mga L T O, um, O T S, et cetera, et cetera, may proseso ito. At simula pa lang ito. So makikita nyo dyan yung mga show cause orders uh, na ibibigay ko sa inyo yung mga show cause orders na pinadala, pinadala natin sa mga opisyales na ito. Unang-una, Regional Director Gerard Opulencia ng N C R, reports of lavish lifestyle above their means. Kasama na to dun sa order ng ating Pangulo ng lifestyle checks. No? R D Danilo Villa ng Region seven. Again, uh, lavish lifestyles ito. No? Lavish lifestyle ito. Um, R D, former R D Gerald Pacanan ng four B. Ito yung regional director na nag-implement nung in-inspect nating uh, mga proyekto sa Oriental Mindoro. Nakita na naman natin na very substandard. So yan, pinadalan din natin siya ng show cause order. Si R D Kadafi Tanggol ng C A R. No? Um, ito din ay base na rin sa mga narinig natin at na-report sa atin ni Mayor Benji Magalong na ano, no, na mga tinatamper na dokumento. So in the spirit of command responsibility, pinapadala na rin natin ng show cause order si Regional Director ng Cordillera Autonomous Region. Si Attorney Brandon Raya, ito, lavish lifestyle. Konektado to dun kay R D Danilo Villa ng Region seven. No, may mga report kami dito at uh, later on maglalabas kami ng mga Facebook posts nitong dalawang taong to, si R D Villa at si Attorney Raya, na maluluhong mga pamumuhay. No? Meron pa kami nakita dito na gumagamit pa ng mga chartered airplane, no, para bumiyahe, no? So, kasama yan, no? Si District Engineer Isabelo Baleros. Ito ay former D E, former to, no, na natanggal na pala ito nung uh, uh, hindi lang na-implement nung time ni uh, Secretary Bonoan, no? Uh, subs, reports of substandard projects, no? And we have also received some reports dun sa Las Piñas, Muntinlupa ng uh, uh, pagtatamper ng mga dokumento. So, nagpadala din tayo ng show cause order dito. Si D E Almer Miranda ng Pampanga, yung pinunta namin ni Mayor Benji kahapon, no, for substandard projects. At, at yung D E ng La Union, no, dun sa Bauang, na rin-inspect namin ni Mayor Benjie Magalong last week. At itong dalawang D E ng Quezon City, first and second, base dun sa binisita ng I C I last week uh, at rineport ni Mayor Joy Belmonte. So again, initial list pa lang ito, base sa nakuha nating mga reports at evidence na sinubmit sa atin ng iba't ibang sources. So we have sent official show cause orders dito sa mga opisyal na ito ng D P W H, kasama na rin to dito sa ating top to bottom cleansing, no, na ginagawa natin ngayon. So they are given how many days? Sorry, let me just tell you. Sorry. We are giving them um, five days to submit their written explanations of the uh, reports that we have received against them. And later on, no, depending on the results of the investigation, appropriate administrative charges will be filed against them. No, and uh, ito yung proseso kasing nakasaad sa civil service law natin, so kailangan tayong sumunod dyan. So, initial pa lang ito, nakikita niyo yung kanilang mga pangalan at yung mga yung mga alleged violations nila, no? Iba eh mararangyang pamumuhay above their means, yung iba naman ay dahil sa substandard projects na nakita na natin at ng I C I, at yung iba din ay possi- possible alleged tampering of documents uh, sa kanilang mga areas. So, tuloy-tuloy ito. Sabi ko nga, pasensyahan tayo dito, no? Kung akala nila ng mga ng mga opisyales na hindi ko siseryosohin yung sinasabi ko from the very beginning, I hope this is proof that we are serious, that the President is serious about this. Okay? And we will spare nobody, top to bottom. Okay, top to bottom, we will spare no one here. No? Kay Usec pa yan, kay former Secretary, Usec, A S E C, Director, R D, D E. Kailangan umayos na tong institusyon na to. And it starts with accountability. Kailangan managot. At hindi lang titigil sa administrative charges ito. Uulitin ko, hindi lang titigil sa administrative charges ito. Kung may ebidensya na kasabwat sila sa mga maanomalyang proyekto, lahat yan e mananagot at isasubmit natin lahat ito sa I C I. Okay? So, simula pa lang ito at uh, hindi ako magtataka kung linggo-linggo merong bagong ganitong listahan. Okay? So, ulitin ko. Sa mga kawani ng D P W H, number one, sumunod kayo sa dalawang order na linabas namin to cooperate fully with I C I at i-preserve at i-submit lahat ng dokumentong required ng I C I. Meron na kayong kopya ng orders na ito, isinapubliko na namin ito, kailangan silang sumunod. Kung hindi sila sumunod, ganito din ang mangyayari sa kanila. Makakasuhan sila administratively and even criminally. So sumunod na kayo ngayon pa lang. Kung meron kayong mga nalalaman tungkol sa mga proyekto sa iba't iba niyong area, lumapit na kayo sa amin at magsalita na kayo. Huwag niyo nang hintayin yung mangyari sa inyo, yung nangyari kay Alcantara, kay Hernandez, kay Mendoza et al. Na nung una, wala akong alam, wala akong alam, wala akong alam, at kumanta din pala after a few months. Huwag niyo nang hintayin na mahuli pa kayo, makasuhan pa kayo. Ang suggestion ko sa inyong lahat, Lumantad na kayo, magsabi na kayo ng totoo, ngayon pa lang. At kayo, i-refer namin sa I C I para ang I C I na ang magke-question sa inyo, doon na kayo magsabi. Pero wag na kayo maghintay pa na umabot pa kayo dito. Masama pa kayo sa mga ganito. Kasi lahat ng mga to, i-refer na namin sa I C I. Aparte dun sa administrative charges na eventually mafa-file against them. So again, ulitin ko, kung may alam kayo, involved kayo in any way, ngayon pa lang, lumantad na kayo, magsabi na kayo ng totoo. Kasi dun at dun din tayo tutumbok, dun at dun din tayo dadating. Huwag na kayo maghintay. Lumabas na kayo ngayon. So, yun yung una, no?